Ilang gamot na ba ang nakahilera sa ibabaw ng hapagkainan ninyo ngayon? Isa? Dalawa? Higit pa? Madalas ba, paggising pa lang sa umaga, ang unang naiisip natin ay ang iniinom nating mga maintenance para sa alta presyon, sa diabetes o sa rayuma? Nakakapagod, di ba, na parang bawat galaw natin ay nakadepende na sa mga gamot na ito? Ang pakiramdam na parang unti-unti nang humihina ang ating katawan, ang ating alaala, at minsan pati na ang ating kagustuhang gumising sa umaga dahil sa kirot at panghihina. Alam kong ramdam ninyo ang sinasabi ko.
Pero paano kung sabihin ko sa inyo na sa edad kong siyamnapu't dalawa, wala akong iniinom na gamot, walang maintenance, walang pampakalma, walang pampatulog. Ang aking mga buto ay malakas, ang aking isip ay matalas, at ang aking enerhiya ay tila walang katapusan. Hindi ito dahil sa hiwaga o swerte, kundi dahil sa isang simple pero makapangyarihang morning routine na ginagawa ko araw-araw na nagpapanatili sa akin na mas malusog kaysa sa marami nating kababayan na kalahati pa lang ng aking edad. Ito ang sikreto ko sa pagiging malakas, matalino at masigla. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang gawi at pagkain na nagpapatatag sa aking katawan at isip. Malalaman nyo kung paano ko inaalagaan ang aking mga buto, kung paano ko pinipigilan ang pagkalimot, at kung paano ko pinananatili ang aking malakas na immune system. Kaya manatili hanggang sa dulo dahil may ibubunyag ako na tiyak na magugulat kayo.
Simulan natin sa pinakauna sa ating morning routine na madalas ay nakakaligtaan ng marami, ang pag-inom ng maligamgam na tubig na may kasamang kalamansi o luya. Marami sa atin ang gigising at kape agad ang hahanapin, di ba? O kaya naman yung iba, pandesal at mainit at tsokolate. Wala namang masama doon sa pandesal at kape kung paminsan-minsan lang. Pero isipin nyo, pagising nyo galing sa mahabang tulog, uhaw na uhaw ang ating mga internal organs. Parang tuyong lupa na kailangan ng tubig bago mo diligan ng anuman. Ang katawan natin ay binubuo ng malaking porsyento ng tubig at sa loob ng walong oras na tulog, halos walang nakapasok na tubig sa ating sistema. Kaya naman, ang una nating kailangan pagising ay hindi kape para gumising, kundi tubig para magising ang ating buong sistema. Para sa akin, ang pinakamainam na panimula ay isang baso ng maligamgam na tubig. Bakit maligamgam? Kasi mas madaling tanggapin ng katawan at nakakatulong sa paggising ng ating digestive system, hindi ito magdudulot ng shock sa tiyan kumpara sa malamig na tubig.
Gusto nyo ng dagdag na benepisyo? Pigaan nyo ng kalahating kalamansi o lagyan ng manipis na hiwa ng luya. Ang kalamansi ay mayaman sa vitamin C na nagpapalakas ng resistensya at nakakatulong sa detoxification ng ating atay at bato. Isipin nyo, parang naglilinis kayo ng loob ng katawan nyo bago pa man kayo magsimula sa maghapon. Ang kalamansi din ay nakakatulong sa paglabas ng toxin sa katawan. Ang luya naman, kilala natin yan, di ba? Pangtanggal lamig at pangpakalma ng tiyan. Nakakatulong ito sa pagtunaw ng pagkain at nakakapagpagaan ng pakiramdam, lalo na kung madalas tayong makaranas ng kabag o bloating. Kapag umiinom ako ng maligamgam na tubig na may kalamansi, ramdam ko agad ang gaan ng tiyan at ang pagiging alerto ng isip. Nakatulong din ito para maging regular ang ating pagdumi, na isa sa malaking problema ng marami sa ating mga nakatatanda. Kapag maayos ang pagdumi, mas nababawasan ang pagiging bloated at mas gumaan ang pakiramdam natin. Pagkatapos ng tubig, ang ikalawa kong gawi ay ang pag-uunat o paggawa ng magaang na ehersisyo. Hindi ito kailangan na pumunta ka sa gym na yotay. Hindi ito kailangan na tumakbo ka ng milya-milya. Ang sapat lang ay ang paggalaw ng katawan para hindi manigas ang mga kasukasuan. Alam natin na sa ating edad, madalas nang sumasakit ang likod, ang tuhod, ang balikat. Ito ay dahil sa kakulangan sa galaw at paghina ng ating mga kalamnan. Ang simpleng pag-uunat habang nakahiga pa lang sa kama o pagtayo at pag-inat ng mga braso at binti ay malaking tulong na. Subukan niyo ang simpleng pag-ikot ng leeg, pagtaas ng mga kamay sa itaas at pag-unat ng buong katawan na parang bagong gising na pusa. Gawin ito ng mga lima hanggang sampung minuto. Para sa akin, pagkatapos ko uminom ng tubig, lumalabas ako ng bahay at naglalakad-lakad sa bakuran ng mga sampu hanggang labinlimang minuto. Kung walang bakuran, pwedeng sa labas lang ng bahay o kahit sa loob ng sala. Maglakad-lakad lang ng dahan-dahan. Ang paglalakad, kahit maikli lang, ay nakakapagpabuti ng daloy ng dugo, nakakapagpalakas ng ating puso at nakakatulong sa pagpapanatili ng balans. Lalo na sa ating edad, mahalaga ang balans para maiwasan ang pagkadapa na madalas ay nagdudulot ng malaking problema. Ang paggalaw din ay nakakatulong para maging mas masigla ang ating isip, parang gumising din ang utak kasama ng ating katawan. Kapag regular mong ginagawa ito, mapapansin mo na mas madali ka ng makakilos. Mas nababawasan ang kirot sa mga kasukasuan at mas gumaan ang iyong pagtayo at pag-upo.
Hindi na gaanong nangangawit. Ito ay parang nagmamantini ka ng isang makina. Hindi mo ito pababayaan na lang na kalawangin. Dapat ay palaging gumagalaw para hindi manigas at masira. Ang simpleng paggalaw sa umaga ay ang iyong paraan ng pagmantini sa iyong katawan. Ang ikatlo sa aking morning routine ay ang pagkuha ng sapat na sikat ng araw sa umaga. Alam naman natin ang halaga ng sikat ng araw sa vitamin D, pero marami sa atin nang umiiwas dito, lalo na kung mainit na. Ang sikreto ay ang pagkuha ng sikat ng araw sa tamang oras. Para sa akin, pagkatapos na aking magaang na ehersisyo, lumalabas ako sa bakuran o sa balkonahe at nagpapaaraw ako ng mga labinlimang hanggang dalawampung minuto. Lalo na yung sikat ng araw bago mag alas diyes ng umaga. Ito ang panahon na hindi pa ganong matindi ang init na araw pero sapat na para makakuha tayo ng vitamin D. Bakit mahalaga ang vitamin D? Hindi lang ito para sa buto. Bagamat totoo na nakakapagpalakas ito ng buto at nakakaiwas sa osteoporosis, ang vitamin D ay mahalaga rin para sa ating immune system. Kapag malakas ang ating immune system, mas madalang tayong magkasakit at mas mabilis tayong gumaling. Bukod pa riyan, ang sikat ng araw ay may malaking epekto sa ating mood at mental health. Marami sa atin ang nakakaranas ng lungkot o pagkabagot sa ating edad, lalo na kung wala tayong gaano nagagawa. Ang pagkuha ng sapat na sikat ng araw ay nakakatulong para maging mas masigla ang ating pakiramdam at mabawasan ang pagiging malungkot. Ito ay nakakatulong sa produksyon ng serotonin sa ating utak na kilala bilang happy hormone. Isipin mo, habang naglalakad-lakad ka sa bakuran o nagbabasa ng dyaryo sa labas, nakakakuha ka na ng vitamin D, nakakapag-ehersisyo ka pa, at sabay mo pang pinapaganda ang iyong mood. Walang gastos, di ba? Ang simpleng pagpapaaraw sa umaga ay hindi lang nakapagpapalakas ng katawan, kundi nakapagpapaliwanag din ng ating isip at damdamin. Ito ay isang gawi na dapat nating bigyan ng malaking halaga, lalo na sa isang bansang tulad ng Pilipinas na sagana sa sikat ng araw. Huwag nating sayangin ang biyaya ng kalikasan.
Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa tubig, pag-uunat at pagpapaaraw, dumako naman tayo sa ikaapat na bahagi ng aking morning routine, ang almusal na mayaman sa sustansya. Ito ang pinakamahalagang kainan sa buong araw, pero madalas ito rin ang pinakamadaling makaligtaan o gawin ng padali-dali. Alam ko, marami sa atin ang sanay sa pandesal at kape o kaya naman ay instant noodles para mabilis. Masarap, oh, pero isipin nyo, sapat ba ito para bigyan tayo ng enerhiya na tatagal sa buong umaga? Ang katawan natin, lalo na sa ating edad, ay parang makina na kailangan ng tamang gasolina para umandar ng maayos. Kung puro processed food o puro asukal ang ibibigay mo sa umaga,
Mabilis kang manghihina, bababa ang energy mo, at baka maging antukin ka pa bago pa man magtanghali. Ang sekreto ko, at sana ay sekreto nyo rin, ay almusal na mayaman sa sustansya. Hindi kailangan ng mamahalin, ang kailangan ay tama. Sa Pilipinas, napakaraming masarap at masustansyang pagkain na pwede nating gawing almusal. Halimbawa, masarap na lugaw na may maraming sahog na gulay tulad ng malunggay, spinach o sibuyas, at pwede ring may itlog o giniling na manok para sa protina. Ang lugaw ay madaling tunawin at nagbibigay ng steady energy. Ang gulay naman ay puno ng bitamina at fiber na mahalaga para sa maayos na panunaw at pag-iwas sa paninigas ng dumi. Kung gusto nyo ng kanin, pwede rin naman. Pero imbis na puro prito, bakit hindi nyo subukan ng sinangag na may kasamang pritong itlog, kamatis at maraming sibuyas at bawang? Lagyan nyo rin ng kaunting isda tulad ng tinapa na mayaman sa omega three fatty acids na maganda sa puso at utak. Ang omega three ay nakakatulong din para mabawasan ang pamamaga sa katawan na madalas ay sanhi ng kirot sa kasukasuan. Iwasan ang mga instant noodles o yung mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks o boxed juices. Mas mainam ang sariwang prutas tulad ng mangga, papaya o saging. Ang aim ay makakuha ng complex carbohydrates na magbibigay ng steady energy, protina para sa muscles, at fiber para sa maayos na panunaw. Tandaan, ang kalamnan ay humihina habang tayo ay tumatanda, kaya mahalaga ang sapat na protina sa almusal para mapanatili ang lakas ng ating mga kalamnan. Ang fiber naman ay nagsisilbing panlinis ng ating bituka. Kapag maayos ang bituka, mas magiging maganda ang absorpsyon ng nutrients ng ating katawan. Ito ang pundasyon ng isang malusog na araw. Ngayon, dumako tayo sa ikalimang gawi na madalas natin nakakaligtaan sa ating pagmamadali, ang paglalaan ng oras para sa ating isip at damdamin. Pagkatapos nating alagaan ang ating katawan, mahalaga ring alagaan ang ating isip at kaluluwa. Bago ka magmadali sa mga gawain, bigyan mo ang sarili mo ng ilang minuto ng katahimikan at pagmumuni-muni. Hindi kailangan na matagal. Limang hanggang sampung minuto lang ay sapat na. Pwedeng magdasal ka, magmuni-muni o maglista ka ng mga bagay na pinagpapasalamat mo. Sa aking routine, pagkatapos kong kumain, umupo ako sa aking paboritong upuan at nagdarasal. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa panibagong araw, sa aking kalusugan, sa aking pamilya, at sa lahat ng maliliit na biyaya na madalas nating hindi napapansin.
Ang pagpapasalamat ay isang napakalakas na emosyon. Kapag nagpapasalamat tayo, nababawasan ang stress at nagiging mas positibo ang ating pananaw sa buhay. Alam nyo, ang stress ay isa sa pinakamalaking kalaban ng ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Nakakapagpahina ito ng ating immune system at nakakapagdulot ng iba't ibang sakit. Kaya naman, ang paglalaan ng oras para magpasalamat at magnilay-nilay ay parang nagbibigay ka ng pahinga sa iyong isip bago ito humarap sa mga hamon ng araw. Kung hindi ka sanay magdasal, pwede ka naman mag-meditate, umupo lang ng tahimik, ipikit ang mga mata at pagtuunan ng pansin ang iyong paghinga. Hinga ng malalim, dahan-dahan. Hayaan mong mawala ang lahat ng iniisip mo sa loob ng ilang minuto. Ito ay nakakatulong para pakalmahin ang iyong nervous system, bawasan ang tensyon at pahusayin ang iyong konsentrasyon. Sa ating edad, mahalaga ang pagpapanatili ng matalas na isip at positibong pananaw. Ang ganitong gawi ay nakakatulong para maiwasan ang pagkalimot at panatilihing aktibo ang ating utak, para nagre-reset ka ng iyong isip para sa isang bagong simula. Kapag nagsimula tayo sa araw na may kapayapaan sa isip at pasasalamat sa puso, mas magiging produktibo at masaya ang ating buong araw. Ang payapang umaga ay susi sa payapang araw. Nakita nyo, hindi naman pala mahirap ang mga gawin na ito. Nagsisimula sa simpleng pag-inom ng tubig, paggalaw ng katawan, pagkuha ng sikat ng araw, pag-almusal ng tama, at pag-aalaga sa ating isip. Ang mga ito ay hindi malalaking pagbabago na kailangan ng malaking gastos o malaking effort. Ang kailangan lang ay disiplina at konsistensya. Araw-araw, unti-unti, ang maliliit na gawi na ito ay nagiging pundasyon ng isang matibay na kalusugan. Marami sa atin ang nag-iisip na kapag tumanda na, natural na lang humina ang magkasakit at ang umasa sa gamot. Pero mali ang paniniwalang yan, ang edad ay numero lang. Ang importante ay kung paano natin inaalagaan ang ating sarili, kung paano natin pinapahalagahan ang bawat araw na ibinibigay sa atin. Ang kalusugan ay kayamanan at ang kayamanang ito ay hindi natin makukuha sa botika. Ito ay nasa ating mga kamay. Sa mga pagpili na ginagawa natin araw-araw, simula pa lang sa paggising natin sa umaga. Naalala niyo ba ang sinabi ko sa simula ng video? May ibubunyag ako na tiyak na magugulat kayo. Ang sorpresa ay ito, ang tunay na sikreto sa pagiging malusog at walang gamot sa edad kong ninety-two ay hindi isang magic pill o isang pambihirang pagkain. Ito ay ang pag-unawa na ang ating katawan ay isang templo na kailangan ng regular na pag-aalaga at paggalang. Ang sorpresa ay kung gaano kasimple at kaepektibo ang mga gawaing ito kapag ginagawa mo ng tuloy-tuloy. Hindi mo kailangan maghanap ng mahihirap na solusyon. Ang sagot ay nasa mga pangunahing pangangailangan ng ating katawan at isip. Ito ang kalayaan mula sa pagiging nakatali sa bote-bote ng gamot, ang kalayaan na magising na masigla, ang kalayaan na makakilos ng malaya, at ang kalayaan na mag-enjoy sa piling ng pamilya nang walang iniindang kirot o karamdaman. Ito ang tunay na kayamanan na binibigay ng simpleng morning routine.
Kaya Nay at Te, subukan niyo ang mga gawin na ito. Hindi kailangan na gawin niyo agad ang lahat. Simulan niyo sa isa o dalawa, tulad ng pag-inom ng tubig paggising, at pagkatapos ay unti-unti niyo nang idagdag ang iba. Hindi kailangan ng malaking pagbabago, kahit maliliit na hakbang, kung tuloy-tuloy, malaki ang magiging epekto sa ating kalusugan at kaligayahan. Isipin ninyo, bawat umaga ay isang bagong pagkakataon para alagaan ang ating sarili. Bawat umaga ay pagkakataon para maging mas malakas, mas matalino at mas masaya.
Kung may mga tanong kayo o kung mayroon din kayong sariling morning routine na gusto ninyong ibahagi, huwag kayong mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento, ang inyong mga karanasan, at ang inyong mga tips. Tayo ay isang komunidad na nagtutulungan para maging mas malusog at mas masaya sa ating ginintuang edad. Ang bawat komento nyo ay inspirasyon para sa iba. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakita niyo ang halaga ng mga impormasyon na ibinahagi ko, paki-like naman po at mag-subscribe sa channel na ito. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa pagiging malusog at masaya sa ating ginintuang edad. Patuloy nating ipaalala sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay na hindi tayo nagtatanda para humina, kundi para maging mas matalino, mas malalim ang pag-unawa sa buhay, at mas maligaya. Live your best life at every age. Mabuhay tayong lahat, mga Kapinoy.